Galit na galit ang Armed Forces of the Philippines sa dalawang babaeng aktibista. Kasong pagsisinungaling ang isasampa ng Armed Forces of the Philippines dahil sa pinaniniwalaang hindi pagsasabi ng totoo na dinukot at tinakot daw sila ng militar. Dito kompletong humarap si Defense Secretary Gibo Teodoro, Armed Forces of the Philippines Chief Romeo Brawner at isama mo pa ang mga pinakamatataas na opisyal ng hukbong militar ng ating bansa. Dito nabastusan ng sobra ang AFP kay Bataan Party List Raul Manuel. Dito nagkainitan ang kampo ni Defense Secretary Gibo at ng mga kaliwang grupo.
Sinabi po ng dalawa na sila ay inabduct, walang iba kundi ng militar. Would the AFP admit to abducting the two young women, Mr. Speaker?
No, Mr. Speaker, and the AFP plans to file perjury cases or charges against the two, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, we are so shocked with that kind of response from the AFP. Ano po ang batayan na sampahan ng kaso ang dalawang matapang na kababaihan na inabduct na nga nila at illegal na dinetain sa military camp? Sila pa ang sasampahan ng perjury?
Paggigiit ng Kabataan Party List Raul Manuel, pinaniniwalaan nila na tinakot ng AFP ang dalawang babaeng aktibista. E paano tatakutin ika ng AFP? Napakarami anyang testigo noong nilagdaan nito ang kani-kanilang mga salaysay.
There are witnesses who were there during the signing of said affidavit. Not only of voluntary surrender, as well as the signing of said affidavit. The PAO lawyers were there. The stepfather of one of the ladies were there. And they were even asked if they were coerced into signing by her stepfather, and she denied being coerced, Mr. Speaker.
Kinampihan naman ng hepe ng PAO ang AFP. Dito napansin ng Public Attorney's Office na nagsisinungaling talaga ang dalawang aktibista. Hindi rin naniniwala ang PAO na dinukot ng AFP ang dalawang kabataan. Ang pinaniniwalaan lang ng PAO ngayon, may nananakot sa dalawa kaya binabaligtad nito ngayon ang Armed Forces of the Philippines.
Tiniyak niya na yung laman nitong sinulat kamay ay nasa puso nila. So in-interview siya, ipinaulit niya yung mga sinasabi nila. Ano ba yung laman, ano ba yung sinabi niyan? Kinukwento ng mga bata. Kaya nga ang pakiramdam namin itong mga batang ito ay may kinakatakutan na baka may gumanti sa kanila. Kaya nagganyan nagrecant.
Sobrang init talaga ng palitan ng mga salita. Halina't alamin natin ang buong pag-uusap.
Na hinahanap natin yung dalawang kabataang kababaihan, Nandun pala sila sa kamay ng militar. Tapos, ang gustong palitawin ngayon ay all this time, voluntary po at walang nangyaring undue na impluensya doon sa dalawa. And right now, na alam na po ng sambayanang Pilipino na inabduct pala talaga sila, tingin po natin, Mr. Speaker, sobra-sobra na yung pinagdaanan ng dalawa na isolated po sila, hindi nila kasama ang kanilang mga mahal sa buhay, tapos later on na lang, also in unfair circumstances, ano, ay ganito na ang kinalabasan. Ngayon, na sila walang kalaban-laban, walang mga armas. Ang tanging armas nila, Mr. Speaker, ang kanilang prinsipyo, ang kanilang dignidad, ang pagmamahal nila sa kapwa-tao. Tapos ngayon, pinaratangan sila, gustong palabasin ng mga rebel surrenderies. And right now, that they spoke the truth, they were brave enough to do that. At actually nga, kahit na wala na po sila sa kamay ng militar, di natin alam kung ano din yung threat sa kanila. Dahil po sa dinami-dami ng mga pinalabas na mga rebel surrenderies, ngayon po, meron ng matapang na nagsalita.
Mr. Speaker, they were labeled as voluntary surrenderees because they said they voluntarily surrendered. Again, there were witnesses, Mr. Speaker. They made a sworn statement, which of course, if you did or if you made a sworn statement and you recanted, Mr. Speaker, you will be subjected to perjury charges if needed. You know, Mr. Speaker, the DND, the AFP, has always believed that honesty is the currency of leadership, Mr. Speaker. It is most critical today that the truth prevails because mistrust seems to have been the default mode or reaction, Mr. Speaker. So therefore, we stand with our Philippine Army, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, grabe naman po ang militar sa mga biktima. Mr. Speaker, mga biktima na po ito. Tapos, sila pa ngayon ang papalabasin natin na masama kung wala pong mali. Mr.
Mr.
Speaker, bakit tinake down ng NTF-ELCAC ang video ng press conference right after na nag-admit ang dalawang kababaihan na inabduct sila ng militar?
Speaker, they were not...
Ano po ang paliwanag bakit tinake down ang video ng press conference na live na nangyayari?
But Mr. Speaker, the NTF-ELCAC is not within this department, Mr. Speaker. But if you are talking about taking down of videos, I believe it is all over social media. So there is no taking down of any videos.
Mr. Speaker, that is a lie. Mr. Speaker, marami pong nag-abang sa press conference dahil nga gusto nilang malaman mula mismo sa bibig ng dalawa kung ano ang kanilang sasabihin. Kung sila ay bibigay, no, doon sa label sa kanila ng NTF-ELCAC na sila ay mga rebel surrenderies o sasabihin nila ang katotohanan. And they chose the second. Galing mismo sa dalawang kababaihan. Wala pong iba, kundi militar yung nag-abduct sa kanila. At matapos po nilang sabihin yon, tinake down ang live stream ng press conference. Kaya Mr. Speaker, malinaw na merong tinatago dito ang militar natin.
Mr. Speaker, the DND or the AFP was not the one who made the press conference. So it is a lie.
Pero sila po ang nag-abduct, Mr.
It is not correct to say that we are lying, that we did not take down the video, because we have not taken down any video, Mr.
Speaker.
Speaker. The AFP, the DND was not the one who organized said press conference, Mr. Speaker.
Yeah, hindi po sila ang nag-organize ng press conference, Mr. Speaker, dahil ang kanilang pinagkakaabalahan na po ay paano nila pagtatakpan ang ginawa nilang abduction doon sa dalawang kabataang kababaihan na ang meron lamang sila ay ang advokasya nila na ipagtanggol ang mga fisherfolk communities, ang mga mahihirap na mga komunidad na apektado ng reclamation sa Manila Bay. Kaya Mr.
Mr. Speaker, the department continues to deny any alleged abduction or harassment, Mr.
Speaker,
Speaker, because of the presence of several witnesses, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, again, unfair po ang sitwasyon kung saan na napuwersa na pumirma doon sa affidavit ang dalawa. At galing na rin po mismo sa bunganga ng ating mga biktima, Mr. Speaker, ang naging sitwasyon noong sila ay pinapirma ng affidavit.
And Mr. Speaker, galing din po sa bunganga ng tatay ng isa po ng mga babae na yon na voluntarily nag-surrender po sila, Mr.
Mr.
Speaker.
Speaker, ang mga kabataan na ito, hindi na po sila mga bata. Mr. Speaker, they are above 18, 20 plus na po sila. Kaya kaya po nilang mag-isip on their own. Sana po hindi maliitin ng AFP ang kapasidad ng ating mga kabataan na magsalita on their own.